Ah, ay talagang swak na swak. Mm. Balaya po, kumusta na po kayo lahat na po yan. Balaya ang episode na to. Hahanap po tayo ng pangulam na kabuti. Kasi oh, nung kahapon may naispat ako doong kabuti ay medyo maliliit pa siya. Yung mushroom po ba? Oh, tama ba yun? Kabuting dayami ang tawag po din sa amin. Kabuting singsing. Yan, kung ano man pong tawag ninyo doon. Yung sumisibol na kabuti sa pinag, uh, ano, rice straw. Oh, yun. Tara po, ating titingnan at may ring ma iluto sa pananghalian. Oh. Ayan po yung ating mga kasama. Oh. Lamlam na naman ang panahon eh. Oh. Swerte po natin pag uh, nakabaga tayo doon. Yun ay na-spot ko na kagahapon ay gaga ano pa. Gagadyulin. Doon po yun sa gilid. Oh. Bali tayo po na may tapos na dito tumanim oh. Ayun. Sabi ko mabalikan nga yung kabuti. Yan pong ganyan pag nasumpungan ay araw-araw. Oh. Sabi ko lulutuin kong pang pananghalian. Ari po yung mai-sprayhan pa natin. Ang sukal oh, ng ating panabihan. Baka po bibili ako ng ano, pang herbicide oh. Ayan. Nasaan ang kabuti? Wala. Ayun, ayun. Sabi ko na eh. Yun oh. Ito siya oh. Yun oh. Mm. Yan, kita po ba niyan oh. Aba, ay talagang kabuti na nga ari oh. Ay, nat. Yan na po yung ating ispatin dito oh. Mm. Ay, ito po ay ano, katalon na ang ano, noodles din eh. Noodles, ano po. Oh, aba. Ayan, ang dami pa nating mababalikan. Oh, yun oh. Yan po ang bilog na niya, lalaki pa bukas. Yan oh. Oh. Yan pa, oh, ang dami oh.
Kinakaibot lang ng manok. Yung pa, oh, isa, oh. Laki, oh. Pwede pa, aray. Oh. Mm. Kabuti ang ating ulam. Iya, iya. Shh. Baka tirahin mo na may manok, ay. Shh. Alis, alis muna, alis. At hindi ka marunong niyan. Shh. Huwag ka dyan, huwag mong tatapakan yan. Pang-ulam yan. Kukuha ko tayong dahon. Hmm. Yan, umitutukoyin po ulit tayo. Oh. Aba. Ay, dati nililibot talaga namin ang kabutihan. Shh! Alis naman at baka mayarak. Diyan ka pa ba? Ah? Hmm. Ito po ay pwede pa. Yung ganitong style, oh. Hindi ko po alam ang scientific name na rin ay. Basta alam ko ay kabuti. Hmm. Mushroom. Kita ga. Hmm. Ito po ang pangkasarapang pangluto. Oh. Yan, oh. Yan, sarap nito. Mm. Kambal pa, oh. Pag po kayo nakakita ng, ay kayo po pala ay ano, huwag din basta-bastang kakain ng kabuti. Oh. Baka po masumpungan ninyo yung hindi nakakain ay. Kung po kayo bago sa bukid, oh, huwag po kayong ura-urada at meron din po itong mga kamuka. May mga kamuka din pong ganito ay. Oh. Ayan, ang sarap na ray. Ay baka po masumpungan ninyo ay yung hindi nakakain ay mawawala ng birthday. Oh. Kumbaga kung kayo po naman na expert sa ganito, ayun, di kilala nyo yung mga kabuti. Oh. Maganda po ito pati. Unang-una po ang ikagaganda nitong kabuting ito ay nopo. Alam niyo po ba ang nopo? No puhunan. Oo. Mm. Puhunang sipag laang. Sasabi ano ka inimik ni kabis friend, nopo daw. Mm.
Basta po ang pagkakaunawa ko, kumbaga maganda sa katawan natin yung mga hindi na ano ng fertilizer. Opo yan. Kagaya nga po nito. Mm. Hindi ba siya na apply ng ano, fertilizer? Pero may nag-ano po niya, may nagkukulture. Culture nga ho ata ang tawag doon. Oh. Mm. Aba. Ay, ari po ayan ang hilig ng aking mag-iina din eh. Si Utoy pala ang hindi pa gaano nakakakita na rin. Yung aking pong bunso. Mm. Yung pong iba ay aking iuuwi. Yung iba ay aking uulamin na. Mamaya doon sa kubo. Mm. Oh. Mm, tara, laga. Dali. Panalo po ito. Diyan, ang sarap nito. Titingin pa tayo ng ano, lalagyan pa natin talbos ng sili. Oh. Basta po't din ay masipag nga laang, makakatikim ka ng mga pangulam na nupo. Oh. Maganda sa kalusugan yung nupo. Nupuhunan. Oh. Masarap din po ito sa noodles. Ah, susubukan natin talaga noodles. Lalagyan nun natin talbos ng sili. Oh. Paudahan pala dito ng talbos. Ayos na rin. Tiyo. Baling kapal ng ano dito ngayon, no? Damo.
Bala yan po, tayo po yung makakalibreng ulam ngayon dito. Oh. Tiktikan lang po ninyo yung mga ano, yung mga kabutihan. Yan po ay ano, pagka nakabagat na yan, ay balikan po uli ninyo. Oo. Ito po ay kayang magbigay ng ano, kahit araw-araw. Kaya magbigay ng kabuti. Araw-araw baga. Kayang-kaya. Sibulaan po sila ng sibul. Yung kita-kits na lang po tayo sa kubo, ano. At na makita din ninyo yung ating pagluluto doon, paraan. Bala yan po, ito na po yung ating kabuti, oh. Yo, no. Ito po ay ating lilinisan. Oh. Siguro mga ilan lang. Dalawang piraso lang ho yung ating isasahog, oh. Katapos ay iuuwi na po itong iba. Hmm, may green. Sige, dito na. Hatiin lang natin yung ano. Ito po ang pinakamabilis na luto sa ano, sa kabuti. Oh. Napaka-healthy po nito, oh. Bali, ang isasahog po pala natin ay ito. Yan, oh. Noodles. Tapos ito. Dahon na ano. Napakasimple po nitong gulayin, no. Away. Kayang-kaya huwar ng bata. Mm. Mm. Hindi na ho kayo kumain, no. Para ka marami na yung isa eh. Dalawahin na ho natin. Tayo po may kanya-kanya uling paraan ng pagluluto. Ano po? Ito po yung ating pagluluto.
Yan po ipapakuluan lang natin, tapos isasahog natin ito. Ito po namang ano ng sili, sa bandang huli na po natin ilalagay. Natin lang hihimay. Yan natin po itong isasalang na. Pwede hong banlawan pa natin ng isa. Yun. Yan po ay lulutuin lang natin na kasama yung noodles. Oh. Pakukuluin lang po natin, tapos ay isahog lang natin yung noodles, tapos lagay natin yung dahon ng sili. Panalo na po, yun na po yung sa kabuti. Marami pong pwede rin maging luto dyan. Pwede panlagay sa pansit, pwedeng panggisa, pwede pang prito. Yan, hintayin na lang po natin kumulo. Wala yan po, kumukulo na. Oh. Ayun po naman, sasahog na natin yung ating noodles po. Oh. Pwede rin po yung gisa, pero yan po yung ating kursinada ngayon. Oh. Oh, ayan. Yan po yung ating talbos ng sili. Ah, ay talaga. Pwede rin po kayo mag-add ng asin diyan. Nasa sa inyo na po. Oo, nasa sa atin na kung anong gusto nating maging resulta ng luto natin. Sa estimate ko po naman na medyo mataas ang ano ng betchin nito. Kumbaga, suwak na dun sa panlasa ko. Kaya ito na lang ho yung ilalagay ko. Oh, yun. Ah, ay talaga. Quality, quality po yan. Ang bango po pati, ang bango. Mm. Nasaan na ang kabuti? Mm. Ah, ay talagang swak na swak. Mm.
Lalasahan din po naman natin at pagka kulang sa ano ay ating aas na. Ay, sarap. Yung pong kabuti, may sarili po siyang ano, yung lasa po ba? Matamis-tamis po siya, oh. Yan, final na po yan. Hala po, kakain na, kuha po ng hawong. Kahit po tayo mag-isa, yan ang ating pangdali ngayon. Oh. Bale yan po, kakain po tayo. Oh. Ito na po yung ating, ay, ika nga din sa amin, ari pandigma ko na, oh. Aba, yung pagkadalang po na rin. Oh. Napakadalang na pagkakataon na rin. Oh. Ah, ay, kung po kayo narinig ay. Oh. Ang ulam po natin ngayon, mushroom. Oh. Yeah. Tama po ba? Mushroom. Hmm, bahala na po. Basta tiyo na yun. Oh. Gusto yung mahalang-halang. Oh. Ah. Dali po, kakain na tayo. At yan ang hangin po ay lalamig agad. Pagka tayo nagpaata-ata pa. Hmm. Bale yan, Panginoon, salamat po sa lahat ng biyaya na amin pong natatanggap. Ano po? Yung kakain po. Hmm. Tayo nakakutsara na at talagang hmm. No, sarap ba? Hmm. Dalang ko na rin. Yun po natin, iuwi ko naman. Bahala na po si Missus doon kung anong luto. Ang sarap. Ari pong ating nilutong ari pang ano, three person. Mm. Noodles level up. <coughs> Excuse po. Mm. Ayaw magpahuli ng ano.
Napakasipag ho nung naghimay ng ating ano, sili oh. Ah, ay talaga. Himay na himay. Buo-buo pa. Mm. Mm. Manamis-namis po yung kabuti. Tapos po ang nagpaano siya, nagdala ng lasa niya, yung dahon ng sili. Mm-hmm. Tapos po yung noodles niya, siguro po kumbaga tumabang ng konti. Mm, hindi po kumpara nung nirekta natin siyang kinain na parang lasap na lasap po ba natin yung flavor, flavor niya. Mm. Mm-mm. Yan, nakalibre po tayo ng isang ulam. Nakalusot. Mm. Bali napakarami po natin sinasaing o yan oh. Para po ano, kagaya na po dito yung mga alaga natin. Aso, pusa. Oo. Kaya ho naman pag minsan tayo hindi makasaing, kumbaga may baon po ako. Ginagawa ko po dito ay pinapakain ko po ng cat food at dog food. Mamaya kaming meng. Mamaya. Ang dami oh. Ay, ang talbos. Lipat lang natin dyan. <coughs> Excuse po. Linamnam ba?
Bale yan, salamat po sa inyong pagsama na po. Sa buhay bukid po natin. Kumbaga, gusto ko pong maipakita yung pang araw-araw. Opo. At sa akin po naman, gusto kong ma-documentary yung akin ding pang araw-araw. Yan, salamat po sa suporta. At tayo po ay twenty-one mil subscriber na. Salamat po. Ang isa po sa inyo, kung wala, hindi po tayo magiging twenty-one thousand. Yun, ingat po palagi. Happy lang. Abangan na lang po ang next episode. Bye.